Tayo sa site at nakita natin itong uh, tower. Mayroon po siyang limang tubo pataas, thirty meter ang taas po niya. At mm, makikita po natin meron siyang sa safety cable. At dito po nakalagay sa baba, kumpleto po siya. Ngayon, pag aakyat ka ng tower, gagamit ka ng safety belt, safety harness. At ito po ang nakita natin. Ito ang kagandahan dito. Sa mga veterano po dyan, paki-comment kung anong uh, pangalan nito. Eh, naglalak, pag pababa, itataas mo po siya, eh gumagalaw siya pababa. Ayan lang po. Ayan po. Ayan. At uh, isang makulimlim na umaga po sa inyo lahat. Safety po tayo pag umakyat tayo ng tower. Hanggang dito na lang po. See you sa next video. Salamat. Comment and share lang po. Uh, anong pangalan na ito? Comment po sa baba. Salamat.